Welcome!
Yes. Thank you po, sir.
<laughs> Welcome!
Thank you po.
Hey guys, so ngayon is nandito kami sa isang mall and naghahanap ako ng pwedeng pampasalubong sa hubbybee fam. Kina Ate Rose, kina Lindy, sa mga staff sa hubbybee Building. Tapos yung pinakauso dito na tinitinda, itong mga ganito, yung mga inhaler. Kaya lang sina Uncle, sina Kuya Ryan, bumili na sila. So naghahanap ako ngayon kung ano yung magandang pampasalubong ko sa kanila. So sana may makita ako na magugustuhan nila. So nakakita ko dito, sana magustuhan nila. Bibili ako ng tote bag. Ito daw is very popular dito sa Thailand. And dahil nga may mga elephant, so very Thailand daw siya. So and quite popular daw to, marami daw bumibili nito. So ito yung bibilin ko para sa mga babae. So sina Ate Rose, si Lindy, si Rio, si Ate Len, si Miss Zane, si Wen, at saka si Rio. So pito, bilhan ko sila. So sana magustuhan nila. So ayun. So para naman kay Kuya Aldrin at saka kay Kuya Bob, is napili ko is kumuha nitong shorts. Medyo mapresko kasi siya and sa Pilipinas since mainit. So sana magamit nila and sana magustuhan nila. So ito bibili natin para sa kanila. Ayan, so na-sales talk tayo ni ate. And ito daw is very popular din sa kanila. Ito yung mga wallet ng Thailand. So naisip ko, may tote bag sila and then bigyan din natin sila ng wallet. So ito, pati lalaki, si Kuya Bob at saka si Kuya Aldrin, bigyan din natin. So dalawa yung pasalubong natin sa kanila. Sana talaga magustuhan nila. So tingnan natin kung ano yung magiging reaction nila pag uwi ko ng Thailand, ng Pilipinas. So ayan. Ayun guys, so kararating lang namin dito sa bahay and ready ko yung mga pasalubong ko. So yan, mga tote bag, mga medium size na tote bag na pwede nilang gamitin panlabas. And then, bumili na ako ng wallet. Meron silang wallet, tig-iisa. Ito para sa mga babae. Tapos sa lalaki, merong shorts si Kuya Bob at saka si Kuya Aldrin. Ayan. So dahil nandito si Ate Rose tsaka si Lindy, papipiliin ko na sila. So sila yung may privilege kasi nandito sila. So sila yung una makakapili. Ate Rose, Lindy, ligaya, dali.
Opo, sir.
Ayan. <laughs> Kaya pa sila nakatingin?
Opo.
<laughs> Pili na kayo ng gusto ninyo.
Alin po ba dyan, sir, yung ibibigay niyo po?
Kahit alin. Ito, isang ganito tsaka isang wallet.
Ay, tamang-tama kasi sweldo lang namin.
Ay, tama! <laughs> Ayun, may sweldo sila.
Ayan o, may ilalagay na po kami. Ilalagay namin sa wallet.
Kakasweldo lang kabibigay lang ni Kuya Ryan. Saktong-sakto may panglagay na dito sa wallet.
Yan. Panlagay na sa wallet.
Ayan, pili na kayo. Pare-parehas lang naman yan. Pili kayo kung anong gusto ninyo.
Pwede po mamili, sir?
Yes, pili kayo.
Ito na lang po.
Ayan. Sa ganito, pili kayo ng isang ganito.
Lalagyan ko ng ganito.
Ay, eto po.
Ah, oh, Habibi. Oh, ikaw, Lin, ikaw, Ate Rose.
Sa akin, ito na lang po.
Ah, maganda yan actually.
Opo, ito na lang, sir.
Cute. So, ayan.
Thank you po, sir.
Yes, thank you po.
Thank you po.
Welcome!
Thank you po.
Welcome! Mamimiss niyo ba ako kasi alis na ako?
Tama-tama. Opo, sir. Mamimiss ko po kayo.
Echo, si Ray yung ano, actually, mamimiss ko din sila.
Opo, sir.
Thank you.
Thank you din po, sir.
Natuwa sila. Actually, nag-worry ako kung magugustuhan yan o hindi.
Gustuhan po namin, sir.
Opo, sir. Ang ganda.
Ganda po.
Okay, yay!
Ay, ang ganda.
Ano ko yan pa si Kuya Rai magbibigay pa panlagay sa wallet.
Wow!
<laughs>
Ha? Hindi, para to sa ano, sa business.
Ay.
Ang ganda.
Ganda.
Ay, ang
Para sa business na yan. Oo.
Opo, ang ganda.
ganda!
Ayan.
Thank you po.
Tapos itong mga to,
Ay, ang ganda pink, ah.
Opo.
yung mga naiwan na to, ipapadala ko na lang kay Raynon. Tapos, siya na lang magbibigay dun sa mga hubbybee fam natin na nasa building. Kasi hindi na ako makakapunta kasi aalis na ako. So, fly ko na sa isang araw, eh, hindi na ako makakapunta ng building.
Yes.
So, ibibigay ko to kay Raynon. So, sa mga hubbybee fam, kayo na bahala.
<laughs>
<laughs> Pag hindi to nakapunta sa inyo, si Raynon. <laughs> Ayan.
Ang ganda.
Kala ko po may laman, sir.
Yay!
Yes, ganda. No.